Sir, ito sir. Kani sangputi Saan po Ah, sige po. Salamat po. Uy, ganda oh Pero, ay, may ano, pili o. Oh. Noah's Ark Resort yun excited oh. yun ay uh, dinadayo itong lugar na itong mga amigan naman napagandang lugar dito yun yun oh. Ayun, kanilang entrance. Okay. Ito yung dalaga ko. Ito yun, ina. oh. Ganda. Ah, uh, pa sempre naman papasok tayo rito. Hoy, <laughs> mga may kalamansi pa sa gilid oh. Yo. Ito na no, napakaganda. Wow. Hello, Pati. Hello, Ban. Opo. Eh po. Iyon ganda mga ma'am sir. At ay uh, mga libre pang kalamansi. Oh, money. Yan po mga ibigan. Oh dito tayo Ito na. Magsuot na kayo ng ano? Nang. hawayan, hawayan. Oy, hawayan song. <laughs> Ayun, dito na pala oh. Tayo mampala. Ayun oh, welcome. Dito na sila, mga ma'am, sir. Good good. La-la-la-la-la-la-la-la-la yeah. nah, ]huh. la okay. <usu muscularsection> <Ken> un In unity, in unity La-la-la-la-la-la-la-la Ikosa, ikosa Hari-hari-hari-hari La-la-la-la-la-la-la-la Ikosa, ikosa Oh, kayo yang hiling-hiling dohon Ang mabuhu yang Oh. mister ganda pang ganda basta oh relaw you know ito yung daet ah, triplets sila <laughs> <laughs> triplets triplets <laughs> Mga triplets pala ito. Triplets ko yan? yan. Star. Wow. <laughs>